9 na araw nang walang tubig ang isang barangay sa Taguig City. Pinutulan sila ng supply kahit bayad naman daw mga residente ng kanilang water bill. Ang tinuturong may kasalanan niyan, ang kolektor ng pera. Nasa frontline balitang yan si Faith Del Mundo.
Pila balde ang mga residente sa Palar Village sa Barangay Post Proper Southside at Barangay Pinagsama sa Taguig. Ika-9 na araw na silang walang tubig matapos silang putulan ng supply ng Manila Water. Kaya ngayon sa rasyon muna sila umaasa. Ang iba, kanya-kanya namang igib sa mga deep well. Mainit na nga ang panahon, dumagdag pa sa init ng ulo ng mga residente ang kawalan ng tubig.
Ang sama lang po namin ng loob kasi nagbabayad po kami ng maayos. Pag hindi kami makabayad ngayon, kinabukasan automatic 500 penalty. Nasaan yung binayad namin? Humarap siya sa taong bayan.
Pinutol ng Manila Water ang tubig sa village dahil sa utang na 5 milyong piso. Huli na nang malaman nilang hindi pala nagre-remit ng pera ang Innerport Neighborhood Association na nakatokang maningil sa mga residente. Naka-bulk metering kasi ang mga taga roon o walang kanya-kanyang metro. Ang Bases Conversion Development Authority o BCDA pa ang may-ari ng lupang kinatitirikan ng village. Giit ng mga residente, on time silang nagbabayad sa asosasyon na halos doble pa nga ang singil sa kanila kumpara sa Manila Water. 1,200 bahay o katumbas ng 7,000 residente ang apektado na kawalan ng tubig.
Malaking perwisyo po. Kasi mag-iigib kami, ang bigat-bigat pa po. Tapos, lalo na yung mga malalayo, napakahirap. Monthly kami nagbabayad, update po. Talagang binabayaran namin para hindi lang kami mawalan eh.
Sobra pong hirap. Hindi ka makapaligo. Tapos ang init lalo sa loob ng bahay, wala ka pang tubig.
Pati mga negosyo gaya ng laundry shop na ito, umaaray na.
Mahirap kasi nga walang tubig. Siyempre pag ang laundry, sa tubig lang din kami naasa eh. Pag walang tubig, mahirap talaga.
Hindi nagbigay ng pahayag ang Innerport, pero nakausap namin ang isang barangay na nakakasakop sa village at isang nakikita nilang dahilan ng hindi pagre-remit.
Malaking perwisyo po talaga dahil away pamilya, nadadamay yung mga residente ng 3 and 4.
Nakikipag-ugnayan na naman daw sa kanila ang Innerport para maayos ang problema. Sa ngayon, ang Taguig LGU raw ang nagrarasyon ng tubig sa Palar Village simula alas 5 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Nakikipag-ugnayan na rin daw ang barangay sa Manila Water para mabigyan na ng kanya-kanyang metro ng tubig ang mga residente. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.